Ito na po ang resulta ng aking itinuturo, mga babayan, mga, mga kagarden. Ito na po ang resulta. Ako po ay magde-demo ng pagtatanim ng spring onion sa cup. Na ito po yung cup na pagtataniman ng spring onions, ng cup noodles. Nilagyan ko po ng tela para po ipapakita ko rin po mamaya kung bakit meron siyang tela. Dalawa lang po yan. Kung kayo po ay bibili ng sibuyas dahon sa palengke, siyempre po yun ay may ugat. Eh, at meron po kayong cup noodles, lagyan nyo lang po ng lupa at doon nyo po itatanim yung puno. Ipapakita ko po sa inyo. Ito po, meron po ako dito mga spring onions. Ikukuha lang po ako ng sample na aking itatanim. Yan, spring onions po yan. Hindi po problema sa amin kung magmahal ng magmahal ang sibuyas. Yan po, marami pong spring onions. Yan, spring onions din po yan. Oh. Nag-umpisa lang po yan sa forty pesos na binili kong spring onion sa bayan. Pagkatapos eh, itinanim ko po na ganyan. Ito po, ito po pwede na siguro sa dalawa. Ayun pong babawasan ko yung dalawa. Ito po, oh, kukuhanin ko lang yung binawasan ko yung isa kasi dalawang puno naman siya. Ito, dalawang puno. Ide-demo ko lang po kung papaano ang ginagawa kong pagtatanim. Huhugasan ko na po yung kanyang ugat para po matanggal yung mga lupa. Yan, tingnan niyo pa po. Oh. Ang ganda niya. Ang gagamitin ko po ay coco peat. Ito pong coco peat na ito, eh, na-buffer ko na. Kumbaga parang nabanlian na siya. Dapat po kasi ang coco peat bago gamitin, kailangan papakuluan, babanlian para mamatay yung mga hanip-hanip. Kaya po kailangan babanlian. Dati po kasi gumamit ako nito, hindi ko binanlian eh. Aba, nagkamatayan yung aking mga ipinunla na okra. Makalipas ang isang linggo, ang ganda ng tubo nung una. Pero pagdating ng isang linggo, isa-isang nagbabagsakan. Ayun pala, kailangan binabanlian ang coco peat bago gamitin. Ito po ay banli na, tapos tinatalian ko po yan. In order ko po yan sa online. Ito po, pinutol ko lang, pinagdalawa ko siya. Puputulin po na ganyan, tapos eh, tatanggalin po yung ugat na luma. Ito pong kinuha ko, pagdadalawahin ko lang. Ito po yung pinagputulan. Gagamitin ko po yan sa noodles na may sabaw. Gugupit-gupitin ko po. Oh, napakasarap po niyan sa noodles na may sabaw.
Kailangan po hindi masyadong malalim. Malubog lang yung ugat niya, okay na po. Ayan, ganyan lang po. Para po pagka bumili tayo ng spring onions, ganyan lang po gagawin natin. Tapos itanim nyo po sa isang paso. Kahit na anong paso meron po kayo, okay lang po. Kaya lang po itong aking idinedemo, eh, kung kayo walang malalaking lupa, sa ganito pong paraan, eh, makapagtatanim po kayo ng mga gulay-gulay. Mga madahon na gulay, pechay, lettuce, ayan. Ito po yung tubig ulan, ilalagay ko po muna. Pagganda po ng panahon, tsaka ko na lang po yan lalagyan ng nutrient solution. Iyan po ay aking idinemo laang. Ito pa po ang isa. Ayan, ganyan lang po siya. Sa ating po mga bahay-bahay na wala po tayong mga malaking taniman, sa mga gani-ganito lang po, yung mga kapo ng cup noodles, tapos mga baso ng ice cream, baso ng biskwit, ganyan lang po, bubutasan nyo po na ganyan. Pagkatapos po, eh, lalagyan nyo po ng tubig ng may nutrient solution para po mas mag-enjoy kayo. At isang araw po, ipapakita ko rin po ang paggawa ng nutrient solution. Gagawa po ako ng nutrient solution at ide-demo ko po. Para po sa mga ganitong pagkakataon, meron po kayong itatanim na pechay, lalagyan lang po ng nutrient solution. Tapos nasa cup yung pechay o lettuce, basta po madahon na gulay, kaya po ng cup. Higit sa lahat, tulad po nito, spring onions. Ang lahat po ng pagkain eh po pwede natin lagyan ng ping ping ping. Eh, subscribes na po. Please. Ito na po ang resulta ng aking itinuturo, mga kababayan, mga na, mga kagarden. Ito na po ang resulta. Ayan o, malago na po yan. Ito po, kaya po maigsi itong isang ito, eh, pinutulan ko na po yan. Nilalagay ko po sa noodles. Tingnan nyo nga po, ah. Nung panahon po na nagmahal ang sibuyas, umabot ng seven hundred. Eh, ganyan lang po ang aking naisip. Mula po noon, tuloy-tuloy na po akong nagtatanim po niyan. Basta po ito eh, puputulin lang po dito. Magtitira lang po ng two inches. Tapos eh, magsasanga na po yan. Ayan. Ito pong ilalim nito, Nilagyan ko po yan ng nutrient solution na inilalagay po sa hydroponics na tubig na mayroong nutrient solution. Eh yan po, tubig ulan na po yan. Aalisin ko po yan para po hindi sila masyadong magtubig. Yung pong aking ginawa ngayon, eh, idinemo ko lang po para sa inyo. Kung halimbawa po bibili po kayo ng sibuyas dahon, babalik ko na po. Puputulin nyo lang po ng two inches. Pagkatapos po eh, kahit nasa kaplan na ganyan, eh siyempre karamihan po sa atin kumakain ng ice cream. Huwag nyo pong itatapon yan dahil iyan po magagamit nyo po sa pagtatanim. Bubutasan nyo lang po yan. Kaya ko po nilalagyan ng mitsa para po laging basa yung lupa sa ilalim. Yan. Aalisin ko po lahat ang tubig na yan. Tutuyuin ko po yan mamaya. Ito po ay idinedemo ko lamang po para kung kayo po ay bibili sa palengke ng sibuyas dahon, iyon po ay may ugat, magtira lang po kayo ng two inches at itanim nyo po sa isang cup na ganyan. Kung meron po kayong basyo ng ice cream, butasan nyo po, lagyan nyo po ng tubig. Kung wala po kayong nutrient solution, pwede nyo pong lalagyan ng hugas bigas isang beses sa isang linggo. Pagkatapos po, tubig na. Isang beses po sa isang linggo, hugas bigas. Pagkatapos po, isang linggo naman, tubig. Ganun po, alternate po yun. Kung wala po kayong nutrient solution, eh ako po kaya po meron akong nutrient solution, ginagamit ko po sa pechay at saka sa lettuce at saka sa ibang mga self-watering na akin pong mga halaman. Ayan po ang resulta ng aking itinuro at aking idinemo ngayong araw.